Magandang umaga mga ka-adventure. So tignan natin tong huli natin ngayon. Medyo marami ano. So yun, nakakawala talaga ng pagod mga ka-adventure. Aaminin ko, di talaga madali. Pero kinakaya namin. Grupo nga pala kami pag mag-spearfishing. Shoutout sa mga kaspero ko dyan. Halo sa inyo. <laughs> So yun na nga, kahit nakakapagod ay napapawi agad yun, lalo na kapag maganda ang huli. Alam nyo yun, yung ngiti sa bawat pamilya namin, pagka-uwi namin, nasa sulubong agad kami ng ngiti nila. At lalo na kapag nakita masagana ang huli. Sa buhay mga ka-adventure, wala talagang instant. Katulad nito, hindi ito makukuha kung tamad tayo. Kailangan pagtrabahuan, kailangan magtiyaga, magsikapan, pero di na nalamang sa kapwa, di ba? Naalala ko nga pala, sabi ng lolo, walang biyayang makakamtan kung hindi ka magsusumikap. Kaya kada punta namin sa dagat para mag-spearfishing, iniisip ko yung mga pangaral na yun. Importante din pala may diskarte, hindi lang basta effort, kundi smart effort talaga. Kagaya nito, itong pag-spearfishing namin, may mga teknik din kami para mapadali ang paghuli namin at maraming makukuha na isda. So mga ka-adventure, tandaan natin, sa bawat pagsubok at hirap, may kapalit na ginhawa. Ang importante, huwag tayong susuko, huwag tayong tamarin, laging may blessing sa dulo ng bawat pagsusumikap.
Hanggang sa susunod nating video mga adventure.